Mga ka-alright, maraming trabaho ang nakaabang sa iyo papunta sa Europe sa mga bansang Italy at Lithuania. Meron din sila sa Middle East gaya ng Kuwait, Qatar at Dubai, U A E. Ang agency ay Prime World Manpower Agency, Makati Branch. Ang mga age limit po ay depende sa work positions. Meron pong twenty-one to thirty-five years old, twenty-three to forty years old, twenty-three to forty-five years old at twenty-three to fifty years old. Depende po yan sa magiging, ah, position na iyong a-applyan. Ilalagay ko po dyan sa comment section ang details ng mga hiring at mga available positions. Kung paano mag-apply, bisitahin nyo ang F B page ng agency. At hanapin nyo ang Q R code na nakapost sa page nila. I-scan mo iyon para mabilis kang makapasok sa kanilang online application. Ilalagay ko na din dyan sa comment ang link ng post nila about sa Q R code para hindi ka na mahirapang maghanap ka alright. Sana'y nakatulong sa iyo ang impormasyon na ito. Ako nga po pala si OLraytPH, ang warehouse worker dito sa bansang Croatia.